Morning mga paps! May panibagong video na naman tayo ngayon. At sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ay kung paano nga ba kumuha ng booking sa Move It. Kaya tara, umpisa na natin to. May mga paraan pala para makakuha ng booking sa Move It. Una dyan yung auto-accept. Pangalawa, yung manual booking. Pangatlo ay yung hail. At pang-apat ay yung my destination. So pag-usapan natin yung auto-accept. Bali para ma-activate yung auto-accept, punta ka lang sa Grab Driver app. Makikita mo yung auto-accept, click mo lang siya. Tapos makikita mo yung auto-accept na may toggle on and off. Bali kailangan mo lang siyang i-on para ma-activate yung auto-accept. At kapag nagkaroon ka ng booking gamit ang auto-accept, ganito ang lalabas sa screen. Ibig sabihin yan, automatic na accepted na yung booking at ibabiyahe mo na lang siya. Kadalasang ginagamit ang auto-accept ng mga full-time rider at yung mga kumukuha ng incentive sa Move It. Bali, ginagamit ko rin siya. Lagi naka-on yung auto-accept ko kapag bumabiyahe ako. Gusto ko kasi yung biyahe lang ako ng biyahe. Pangalawa naman ay yung manual booking. Bali, yung pag-activate naman sa kanya ay kabaliktaran lang ng auto-accept. I-turn off mo lang yung auto-accept, pa-manual booking na siya. So kapag nakakuha ka naman ng booking gamit ang, ma-, ang manual booking, bali ganito naman ang lalabas sa screen mo. Bali makikita mo dyan yung fare, yung details ng passenger, yung slide to accept na may countdown sa bandang baba. Kadalasang gumagamit nito ay mga part-time rider at yung mga bumabiyahe ng gabi na kailangan mamili ng booking. Bali, hindi ko to masyadong ginagamit kasi nanghihinayang ako sa bawat booking na pumapasok. Kaya mas prepared ko yung auto-accept para dire-diretso lang yung biyahe ko. Ang pangatlo naman ay yung hail o yung habal na tinatawag ng Move It. Para ma-activate mo siya, kailangan mo lang pumunta sa homepage ng Grab Driver app. Click mo lang yung hail. Tapos lalabas na dyan yung pickup area o pick up location nyo ni passenger. Tapos i-enter nyo yung drop off location ni passenger para lumabas yung fare ni passenger. Kailangan nyo ding i-enter yung mobile number ni passenger. Pag okay na kayo, slide nyo lang yan para mag-start yung trip.
Kadalasang nagagamit ito sa mga business area, lalo na kapag rush hour, yung uwian ng pasahero. Nahirapan kasi yung mga pasahero mag-book o kumuha ng rider. Kaya ang ginagawa ng mga pasahero, lumalapit sila sa mga Move It rider na wala pang sakay. Nagtatanong sila kung pwede ba silang isakay o ihatid sa mga lugar na uwian nila. At pangapat naman ay yung My Destination. Makikita mo din siya sa homepage ng Grab Driver app. Bali, kiklik mo lang yung My Destination, tapos i-enter mo lang yung area kung saan ka papunta o pauwi para makukuha yung booking along the way sa area kung saan mo siya in-enter. Madalas ko din ito nagagamit, lalo na pag pauwi ako. Kasi kung saan saan ako napupunta dahil sa auto-accept. Pero effective siya. Minsan nagagamit ko yung dalawa, minsan isa lang. Lalo na kung medyo malapit lang ako dun sa uwian ko. Ang lagi kong ginagamit dyan sa apat na yan ay yung auto-accept at yung My Destination. Bali, bago ako bumiyahe, naka-auto-accept na ako niyan. Tapos kada pumapasok na booking, pinabiyahe ko na siya agad. Hindi na ako namimili ng booking, biyahe lang ako ng biyahe. Tapos kapag oras na ng uwi ko, mga bandang hapon, doon na ako nag-, nagma-my destination. Lalo na pag medyo malayo yung area ko na, nagma-my destination na ako niyan. Kadalasan nagagamit ko yung dalawa. Sulit siya. Kasi pauwi ka na lang, meron ka pang pera na galing sa biyahe. Yung sa manual booking, okay naman siya. Kaso nga lang, ingat kayo mga paps sa mga ignore ng ignore. Kasi bumababa yung acceptance rate natin kapag ignore tayo ng ignore. At pwede tayo mapatawag sa office o kaya masuspend o maban yung account natin dahil lang sa kaka-ignore natin sa booking. At yung sa hail naman, okay din naman siya. Pero siguraduhin nyo lang na ipasok nyo yung booking sa Move It Driver app. Para in case na may mangyari, insured kayo ni passenger. Hindi natin masabi yung disgrasya mga paps. Pabigla-bigla lang yan. Kaya ingat tayo palagi. At yun na nga mga paps. Kung may natutunan kayo na gustuhan nyo yung mga ganitong klase ng video, paki-like, share, and subscribe na lang sa channel ko. At pa-comment na lang din kung may mga suggestion kayo o katanungan para magawa natin ang panibagong video yan. So hanggang dito na lang siguro mga paps. Kita-kits na lang sa kalsada. Ride safe palagi. Bye-bye!